Dalawang semestre na lang, graduate na ng senior high school ang grade twelve na si C J Shoko na nag-aaral sa Quezon City. Pangarap ni C J na maging inhinyero. Pero aminado siya na hindi pa sapat ang kanyang kakayahan para sa workforce taliwas sa pangako ng programang gawing job ready ang mga estudyante.
Feel ko po talaga like need na need yung <laughs> college. Dito more on general pa po. So parang hindi po nakukuha yung intended na purpose.
Bukod sa dami ng general subjects, umaaray din si C J sa bigat ng workload.
At some point po, parang um, nag-aaral na lang po ako just to accomplish the tasks, not to really learn po.
Pareho ang hinaing ng grade eleven student na si Norlia Macasalong mula Dasmariñas sa Cavite. Dagdag pa ni Norlia ang ilang core subjects na ituro na noong junior high school.
Sana iba na lang yung mga hindi pa namin alam. Yung earth science and physical education and health. And then yung sa personal development. Parang E S P siya nung junior high.
Balak ng Education Department na gawing lima o anim na lang ang labinlimang core subjects sa senior high school o general subjects kung tawagin. Pinamamadali na raw ng DepEd ang pagrepaso ng senior high school curriculum. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, gusto nilang palawigin ang oras ng mga estudyante sa on-the-job training para mas madaling makapasok sa trabaho. Sa pag-aaral ng Philippine Business for Education nitong taon, bagamat maraming negosyo na ang kumukuha ng K twelve graduates, pinipili pa rin ang mga nakapagtapos ng kolehiyo. Isa sa rekomendasyon ng grupo, silipin ang curriculum at palakasin ang job training, bagay na suportado ng ilang estudyante.
Feel ko pagka mas nag-focus po sa immersion, tutok kayo dun sa like yung job talaga na gusto nyo.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.